Welcome back to our channel. I am Janice De Herce. Thank you for watching this video. Sana po ay makatulong sa inyo. In this video, pag-uusapan natin paano ba kumuha ng CENOMAR or yung Certificate of No Marriage. So, ang CENOMAR ay kailangan, isa sa mga requirements sa lahat ng magpapakasal, kahit pa sa simbahan man yan or mapa-civil wedding. So, napaka-importante na alam mo para at least iwas uh, pressure or iwas stress para sa iba pang kailangang i-prepare during the wedding. So, sa pagkuha ng CENOMAR, pinakaunang gawin is mag-online appointment muna sa P S A branch na malapit sa inyo. So kung saan nyo gustong kumuha ng CENOMAR, doon kayo mag-online appointment. So po pwede din mag-walk-in sa ibang branch, pero kailangan na sobrang-sobrang aga po ninyo dahil mahaba ang pila at kailangan meron kayong national I D. So halos lahat ng P S A branches ay kinakailangan or mas mabuti na mag-online appointment muna bago magtungo. So para sa pag-online appointment ng CENOMAR, punta lamang sa P S A Online Appointment Systems. Hanapin po ninyo ito, itong appointment dot p s a dot gov dot p h. So take note, uh, pwede ninyong i-search sa search bar yung kahit yung P S A Online Appointment, lalabas na po itong uh, website ng P S A para sa pag-appointment. So i-click ninyo yan, makikita ninyo ito. So marriage, CENOMAR, birth, death. So pwede ninyong i-click ninyo dito. Tapos sa pinakadulo, meron kayong makikita dito na I agree. Kailangan i-check po ninyo itong I agree bago makapag-proceed. So basahin itong reminders, pagkatapos ay i-click na itong next. So dito na mag-uumpisa. Una, pipili muna kung ano yung purpose. So kadalasan sa purpose ay to get copies of civil registry document and certifications. So yan ang kadalasang rason kahit mapa-CENOMAR pa yan or mapa um, marriage certificate or mapa-birth certificate. So kung okay na, na-click mo na ang get copies of civil registry document, click mo na itong next. Pagkatapos ay pipili ka ng region. I-click mo lang itong maliit na arrow down dito, lalabas na ang lahat ng region kung saan ka na P S A branch pupunta. So halimbawa, yung pipiliin natin ay uh, Region four A dahil sa Cavite tayo mag-book uh, ng appointment or sa Cavite tayo pupunta. So pagkatapos, kung meron ng region dyan, lalabas din dito yung choose an outlet. So kailangan mong pumili kasi sa isang region, napakaraming P S A outlet. So halimbawa sa Cebu, so ang daming P S A outlet. Uh, Region seven, meron sa Dumaguete, meron sa uh, Bohol, meron sa Cebu City. So kailangan mong pipili ng outlet kung saan. So next na natin. So ito yung pipili na pinipili natin, P S A C R S Outlet Cavite. So makikita mo, automatic lalabas ang mapa kung saan ka dapat pumunta. Ayan. Kung sakaling hindi ka hindi mo kabisado kung saan niya makikita ang P S A branch na yan.
Pagkatapos, click mo na itong next. At makakatanggap ka ng O T P verification or yung one-time password. So, kailangan mong um, sasabihin nila dito kung saan nila sinend yung O T P, kung saan email address mo. So, buksan mo yung email address na yon at saka hanapin mo yung kanilang email at i-type mo na dito yung code na natanggap mo, tapos click verify dito sa dulo. So, dito na, mag-uumpisa ka na. Kung na-verify mo na ang O T P, mag-uumpisa ka nang mag, uh, fill up ng kung ano yung certificate na kukunin mo or kung anong dokumento yung kukunin mo. So, dahil CENOMAR nga yung kukunin natin, so dito sa certificate type, so pipili tayo dyan ng CENOMAR. Dito sa relationship, so dito ah, take note, maraming nagtatanong dito kung sa relationship, kung halimbawa sarili mong CENOMAR ang iyong kukunin, so lalagyan mo dyan, yung pipiliin mo dito ay self. Ibig sabihin, sarili mo. Kung, so mamaya ipapakita natin, uh, halimbawa, uh, kukuha ka, ikaw yung uh, babae na ikakasal, kukuha ka ng CENOMAR mo. So, lagyan mo dito ng self sa relationship. Pagkatapos, kung halimbawa, ikaw pa din yung magpa-process or kukuha ng CENOMAR ng partner mo, so po pwede. So, click mo lang dito ang add another certificate. Tapos, sa re- relationship, uh, yung pipiliin mo dyan ay kung authorized person or other person. So, dito sa first name, kung self dito, so syempre, pangalan mo dito. So, pangalan mo, first name, middle name, last name. Ayan. Tapos, add ka another certificate para sa kung gusto mo pang kumuha ng, so ayan, makikita mo dito yung mga options. So, certificate of no marriage or advisory on marriages. Yan yung i-click mo dyan sa certificate type. Tapos, dito makikita mo yung relationship. So, kung, kung sarili mong CENOMAR ang kukunin mo, i-click mo ang self. Tapos, kung gusto mo rin kunin yung CENOMAR ng partner mo, so i-click mo, pili, i-click mo yung add another certificate ito. Tapos, ang susunod mong pipiliin ay itong authorized representative. Tapos, syempre, pangalan na, pangalan na ng iyong partner dito. Kung dito sa relationship ay authorized representative. So, pangalan na dito ng nag-utos sa'yo. Ayan. Pero, pwede din na, pero pwede din na, uh, halimbawa, utusan ka ng father, ng mother, ng son, ng daughter, ng grandparent, ng grandchild. Ayan. So, siya nga pala po, pwede din na ma-remove certificate. I-click mo lang itong remove certificate kung uh, halimbawa nagbago yung isip mo. So, pagkatapos niyan, kung okay na yung lahat ng details, i-click mo lang yung next, makikita mo na itong please select your preferred date and time of appointment. So, dito na yung pagpili ng kung anong oras at petsa ka pupunta. So, take note, itong mga naka-blue, yan yung um, available pa. So, it, I mean, yung meron pang available. So, itong uh, dark blue dito, yan yung kasalukuyang petsa kung kailan ka nag-online uh, appointment.
So, pipili ka ng petsa, halimbawa yung five yung pipiliin mo, lalabas lahat ng uh, available na oras at yung slots. So, itong lahat ng mayroong full, ibig sabihin at seven thirty A M, uh, eight A M, eight thirty, nine. So, full na lahat yan. So, hindi na pwedeng maklik yan. So, kung pipiliin mo yung nine thirty A M, so dapat bilisan mo dahil one na lang yung available. So, dito makikita mo, ayan, halimbawa yung eleven thirty A M, marami pa. So, na, so ten pa siya. So, ayan. So, click mo lang kung ano yung pipiliin mo. Tapos, kung okay na lahat, makikita mo na yung lahat ng summary ng iyong appointment. So, i-check mo lahat kung tama yung outlet, yung pangalan mo. Tapos, yung kung dito, makikita dito yung certificates na i-request mo. So, bali yung sa akin, uh, dalawang CENOMAR at saka isang birth certificate yung kukunin. So, itong S F, ibig sabihin self, so sarili mo. Itong O T, ibig sabihin yan yung sa partner ko. Ayan. So, after that, kung okay na lahat, click mo na itong confirm dito. Makikita mo, pagkatapos mo i-click ang confirm, makikita mo na dito ang appointment confirmed. You have successfully booked an appointment in P S A Outlet Cavite on Monday, May, May five at ten thirty A M. So, ayan. So, after that, kung okay na lahat, yung online appointment mo, so bali maghintay ka ng petsa kung kailan yun at ng oras. Pagdating mo ng P S A office, pagdating ng iyong appointment, yung dadalhin mo yung requirements. So, syempre, kailangan ng authorization letter. So, meron tayong video dito sa ating YouTube. Uh, i-browse nyo lamang kung paano or i-search nyo lamang paano gumawa ng authorization letter sa P S A. So, kung, kung partner mo, ay I mean, kung sarili mong CENOMAR ang kukunin mo, yung dadalhin mo lang ay yung valid I D mo. Tapos, kung um, kukunin mo rin yung, sa, yung CENOMAR ng partner mo, so magdala ka ng valid I D mo, valid I D niya, at authorization letter galing sa partner mo. So, ayan. Pagkatapos, pagdating mo ng uh, P S A office, kailangan mo pang mag-fill up ng CENOMAR application form. So, nandun lang yan sa gilid ng pinto, uh, or ask ka sa security guard, tapos bibigyan ka nila ng maliit na form para sa CENOMAR. So, mabilis lang ang pag-fill up nun. Uh, pagkatapos, punta ka na doon sa uh, verifier. So, tuturuan ka naman ng guard kung saan ka pupunta. So, pagbigay mo ng documents mo, i-check ng verifier at proceed ka na sa cashier para magbayad. So, ang bayad nga po pala sa isang CENOMAR ay two hundred ten pesos. So, ibig sabihin that is five hundred twenty pesos para sa inyong dalawa ng partner mo. So, pagkatapos kung okay na ang requirements mo, kung tinanggap na sa cashier at saka yung bayad mo, Maghihintay ka ng usually three days or depende kung saang P S A branch ka. Yung sa akin, nakuha ko kaagad siya the next day. Pero siguradong hindi mo yan madadala sa mismong araw. So hindi, hindi siya katulad ng birth certificate na pwede mong dalhin sa, uh, within the same day. So ayan, ang CENOMAR is two to three days. So ayan, so huwag kalimutan ang iyong releasing slip para sa pagbalik mo ay yun yung ipapakita mo para sa pag-claim. So sana nakatulong sa inyo ang video na ito. Thank you for watching this video and good luck po para sa mga ikakasal. Best wishes and congratulations.